Guys, topic din na gabi kay nasuko sa tatay kay kananay kay gahi lagi uning mga taga Manila pod. Di kuno mulikas. Unja. So ning dagan ko sa gawas kanang na ay wa koy da kay nadik na ko sa ang paswasag jud dag kanang nay tubig gikan sa Laguna de Bito nga tubig. So mo to ning ning dagan ko dan ha bag ra jud guys, wa jud koy da bisag usa kay ang gisip lang ang kaugalingon. So imagine nagilakaw na ho kasi taga San Pedro Laguna, gilakaw na ng San Pedro to Muntinlupa. So di lang naglakaw ko kaya ni masakjan sa arang kasugan na tuguan. Pero pa to kazoy hangin ang kusog dato katong tubig. So gilakaw na nakaabot ko sila insi gabi na. Pero gisip jud ang kagaling dato guys kay grabe.
Anang sawa pa'y vlogger, daan na ng kuan.
Hmm.
Anang, kasi nga na na, anang tigbalita ba?
Mamot di man mamot butang balita.
Mo to, tanawa. Libos tiri, ikaw lang nga tos kamita.
Hmm.
Na, lakaw, oh, ikaw rin ato, sa Bisaya mas lima diha. Pero gihato di, gihato di kuno.
Hmm, nag nag Di mo-
Ang lanip ba? Kay kana kuno ma, kana nga barana.
Mulanib na diha nay, kay doon na sa Pasig River ilaha.
Okay.
Diya patag na kay baw ko dana.
Laguna li, dako kuno. Kuan.
Kato day nahitabos bagzo na sa una nga naglakaw ko gikas ko na agahang boarding house ni lunupan. Mao na dihang lugar ah.
Nataras nila safety na kay naitog na rasto na gabi. Basta forme na itog sila sa forme nga nganong di man gusto ma kuan.
Ang giingnan nga di pwede diha kuan delikado. Kain si safety na kay taas.
Si Tiri, masakit dun. Tapos ba ko mo apo ng tubig baka one.
Mga lag. Nasa ana ka go, saan mo go kay to ana? Safety na to dadto sila ajoy safety po to dadto kay bukid tong ila. May taas ila.
Joy. Kusog ri na ako apa di pa sa sangin sila dito.
Apil.
Kusog-kusog man corona ay kono.
Apil lagi sila dadto kay apil lagi tibok Manila. Taas taas tong ila.
Mm. Margi mga dagko naman sila si Tiri kaguan kay masakit ko pura may pa kani makakapit makakagahit yan pura may naitog na ano ko tiri nga masakitan lagi.
Tiri, lagi Oh, lagi.
Kumusta man kani ka? Nakita mo lang ka.
Oh, sakit agahang labadang oh, sakit ang gams na eh.
Lulang-lulang.
Parang arang Pasko anay luya ang butang.
Ano, sarap yung taon na kasi sige naman magkuhan.
Bawon sa ning baba ah.
Mobiyahe mi og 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 maog na biyahe, mobiyahe mi. Ang manalang kang Mario.
Oh, amping jud mo na to. Magkuan mo na to, magbantay mo na basig ilaptan ka.
Ah, di man. Di man kuno, masay labot na ho. Ano to problema. Ano ka ng isang kaso?
Nara na pa hoy.
Na, ay, baway na day. Baway na day.
Ah, eh.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Katawa ra pod nay.
Magkumaliana ba?
Oh.
Mm.
Siya lang.
Oh.
Eh, nagtanaw mas picture gabi katong gitulo ang sa suwat.
Oh. Ya.
Unang munta niyo, wa ko kamugon. Wa ko sa kamugon.
Masa ka mo ni ni Doktor Abordo?
Kaya kasabot pa sa kuan, wa ko sa kamugon.
Masa ka mo ni lagi? Unja?
Asa may lubong?
Dados ko an Dipolog.
Nga naman.
Taga Dipolog man to.
Taga Dipolog man to, sa atoy lubong.
Ah, gidana. Awa pa.
Ugma, ugma.
Ugma. Di hindi siya nagwa sa kamubon.
Wa ko sa kamubon. Kung tudlo bag kuan tos dai dito panglawas to sa una, dai na to sila.
Kaya to isang doktor katong kami.
Hmm.
Pamuhilak.
Wa mo hila, kung hila magwa ko sa kamubon, ba't balik? Wa ko sa kamubon.
<laughs>
Lah.
<laughs>
Looy ko.
Wa ko sa kamubon. Ah, sige na pa na, kay magdiag sa
Sige na, I love you, Nay.
Ah, Makangit.
Bye-bye.
Bye-bye. Amping mo.
I love you, bye-bye. Ah, sila ba? Hi guys, good morning.
Turn na ron guys.
Ano mo na ako tabi na dyan
Na ko guys. Kung nagupaniud to, turn on na, di morning. Wrong send.
Ang tanan sa kajud. Mungkod. Mungkod ari.
Ito na ko.
Mungkod ba kan istorya tadi ang sita guys daga pa dia. Ito nang istorya dai ba wa. Saan ka atang topic dai yung giingon na ha? Ikaw may ang manager.
Today's video.
Unsa gani atang topic ron?
Gamhanan.
Siguro na. <laughs> Unsa ganito?
Gamhanan lagi.
Di ganina ning ka.
Oo, unsa man? Ano ba yung taglain? Gamhanan na lang to.
Di, di ganina ang buntag.
Nari. Ano ko din ka ng utang?
Saan kita mungkin ah. Panday kanang about is bagzo di ay.
Oh.
Kananan ako bagzo nga
Gamhanan.
Katong time bitaw guys nga to Miss Manila ba?
Kasoy na kaning apple hindi.
Ah?
Ato nga.
Kasoy na kaning apple.
Oo. Head and shoulder?
Hmm.
Ah, di apple.
Apple ba din na?
Apple bitaw.
Ah, okay, kung citrus.
Suway mo?
Mm.
Ako sa timplahon na.
Mm.
Buing.
Sana juice.
Sana siya bo.
Buwa buwa.
Pero guys, yung tanaw rin. Iya pa jud hadlok ko ato. Dara guys.
Di, dalo na ako sa Iligan para di na pagpalit.
Shabo, shabo.
Buing mo.
Shabo, shabo, shabo.
Buing gapon gani ka.
Oh, shabo, shabo.
Piso ko ka.
Shabo. Yung yung katimplahon. Binahad shoulder be. Ay, conditioner be.
Ayaw, ayaw.
Mm. Sa istorya ko no, ano yun kay ikaw yung yung salida ang kadara guys, timplahon na mo. Ikaw. Sabi na ang bakit ba istorya ang baba. Gay lagi sinila si Inday, kay bugnaw yung tiil. Kan loida na, nagumap na.
Isuko ba siya wa man?
Ang namay itagak mo ko.
Inday na.
Ako na po.
Ako na lang lahat.
Asa na ito chililas kuha din eh?
Ayaw na, oy.
Kuha mo no.
Ay,
Asa? O kanang hilabot tayo.
Ako na kaya.
Tagay lagi sinila si Inday kay bugnaw.
Okay ra lagi.
Bugnaw kay saog.
Okay ra lagi. Okay ra lagi.
Nawa!
Balik kami ko sa
Ikumot na kuko.
Ah, na kay paayong simos.
Abundang ko
Awa, awa ko niyang panty oh.
Imo ha? Imo ha na?
Luya na los-los na. Ew,
Imo ha na?
kanana.
Ako'y!
Ah, na diha kay istorya ko. Kontrabida ka. Ah, wag suga. Vlog to. Isa. Gara ka ba? Ako dira to day. Kana kay lamda. Ano klaro. Sur bukas ang pag-vlog ha. Nakay ka ba pa dari guys. So, anak ni nanti. Pag ni ni nana.
Nice.
Kuan day guys, topic din na gabi kay nasuko sa tatay kay kananay kay gahi lagi kuning mga taga Manila pud. Di kuno mulikas. Unja. Mao to nga. Wa nahadlok sa kuan ba sa sa bagyo. Unja no to nadara jud siya guys ta to ana ning likas na kay lisod ba diha sa lug kanang lugar bitaw dapit sa Pasig kay na Lay River diha kanang Pasig River ara ba na ka patag hadlok ba og kanang para sa una. So ani na na experience mo din na guys sa nakalipat ko sa ingat ng bagyo ha. Mga two thousand thirteen or di gali two thousand thirteen katong gilinupan pud kanang Laguna. Laguna, Rizal, Quezon City, basta kay matong tay mga aghang boarding house ato. Kuan kanang naay lagpas atop lagi tanan na mga papilis nalata kay murag one month jawa ning down ang tubig. Diya madyo dito guys kay Kwanto timing to nga si John Mark dadto kay grade three. Diya, mag grade four naman si Zain kunak. Kanang uli na lang kag Bohol kay hindi na kaya bito siya guys kay agamang trabaho na to mag-O T bitaw mi kutob nine. So mazugali to kay timing mga one month pa dyan before na nahatod og Bohol. Ning bagzo. Inja kanang mato gilunupan mi mazo gani kay nakauli na si Ja. Morning ko nga gracias Ginoo jud kay nakakuan ako na lang usa. Mo to pag uli na sa boarding house atong time ah, mo ni ang gikadlukan mo may tabo ni Tiri kay si Tiri masakiton na ba. Gino, so ni out nito alas sais. Mazugali to kay nagtan-aw jud ko sa tubig nga arang paspasa bitaw sa dinsod. Nani hapon ko mga alas sais sa hapon. Kanang nagkaon ko unja. Wa pa ko ka masangikaan guys ang tubig. Kuto patos kiting diri sa tail unja. Mga minutes ra ahang gibantasan jud mga wa pa ko ka magka nagtubig na nas tuhod. Grabe sang paspasa ang kuan ba dagan sa tubig mato nga. Pagawas na sa among kwarto na sa hawak na. Wa pay wa pay pila ka minutes lagi. Ang paspasa kay mo na dito. Nagsugod dito kanang lunop. So ning dagan ko sa gawas kanang na ay wa koy da kay nadek na ko sa ang paspasa jud dag kanang nay tubig. Gikan sa Laguna de Bito nga tubig. So mo to ning ning dagan ko dan ha bag ra jud guys, wa jud koy da bisag usa kay ang gisip lang ang kaugalingon. So imagine nagilakaw na ho kasi taga San Pedro Laguna, gilakaw na ng San Pedro to Muntinlupa. So di lang naglakaw ko kaya ni masakjan sa arang kasugan na tuguan. Pero pa to kazoy hangin ang kusog dato katong tubig. So gilakaw na nakaabot ko sila insi gabi na. Pero gikagaling dato guys kay grabe jud
Ah!
na tagaan na ta. Anja mo na to.
Oh, thank you, madam.
Mo to nga kanang naay ako na-stress ko pag gabi ang tiri nga ni nga di sila mo, mo balin sa Muntinlupa. So asa ang safe jud nga bay dadto guys, katong bay sa ang maguwang lain si. Basta sa nag-vlog ko gay.
Di mo likod, di mo likod.
Gabi, maso yung kauto ni mang likod. Istorbo jud sa guys oh.
Di man ni siya kaut, para hilot man na.
Kau tagani, wa ko ni gani, kau tasa.
<laughs> Nasubuan noon.
Wow!
Balik nga rin, balik lang jud nga rin sa kay na. Ako ni guys, istorbo jud ni sa magbalago.
Di na siya para kaut, para hilot na.
Ang ipakaut ko niyo, ako kau tayo sudlay bi.
Di na mo ang function.
Kata lang, kata sa kajud.
Multi-purpose mo na.
Ah. Guy, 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 nasubraan po giatot. Agoy.
Sa kang gigilay.
Sige na, suway sa nindot no.
Net bitan sa na ko ganin.
Di lagi na ing ana lagi.
Kato man ni, di man kakatuod kani ko to sa kana.
Sakto na.
Mm, kana. Guy, guy sa <laughs>
Ano suway sa ba? Suway sa anak lagi.
Lagi, so kay mo ka nagdisturbo ka sa istorya naglami na.
Suway lagi. Suway sa.
No, nainon ka sa mga viewers parang sa special child ka kay karsura ka kagara. Oh, rawi ko kamot. Ingnan na sa special child daris mga abang wa nakaila. Kay ija ka nagara man lang ija.
Hello!
Binata.
Special child ko
No, ginga man na siya special child. Ah, wajin bitaw na.
Mongoloid.
Nong das <laughs>
Down syndrome.
Oh, ginga mo to na.
Hindi ka.
Grabe na ang syndrome ay.
Hmm. Mongoloid.
Gingnan na siya, oy.
Yung sa comment.
Hmm.
Nong das sa Mongoloid. <laughs>
<laughs> Sawang. Ay, ko na ko ay.
Ja. Oto ang ang ang, ang istoryahan tong ang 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 giaway ja. Naman ni siya i-vlog sila sa kami nga nakaibaw nga San, Car- San Carlos sa psychology siya naka ara ka standard lagi eskwelahan da nalipat lagi ag in comments kay pag kuan sa tagaktak mag-English inday ito wala
Asa din?
Hindi ah.
suga ang kay na
Sige, pakita imong talent ng malita ka.
Asa na pizzahan?
eight minutes ng vlog. Ah, deserve din bata na bitaw tinuod bitaw na day giingnan sa
May kay open sila.
giingnan sa mongoloid inja mo to guys. Ah, tiwas sa istorya ating video ay giatot na. Asar ko dato ko to. Mato. Mato guys, naka, nakaranas ko og kanang baktas. Tingnan lagi datong bagyo sa tong bagyo murag Yolanda ba to sa tong bagyo nakalipat so basta katong time nga Quezon City ning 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 lubog daghang mga bahay nga kanang naay gibaha. So mao to nga nakaabot ko sila N C mga gabi na pero sipra ko kay ning kanon jud ko kanang nay tanaw jud ko sa tubig nga di na jud mao kay aron jud kusog jud dali ra jud ning hawong. So matutanan jud ang gamit mga papilis so di na save kay kuan man kanang nay pagtong kita ko sa dagat nga aron ang paspasan ning lawom ning dagan jud ko nilikas ko sa kaugalingon ray ang ila kanang papilis mga gamit lutaw mo to nga kuan kuan ko ra to nag nag-abang og bahay didto sa kanang San Pedro dapit lagi sa sa Laguna de Bay pod kada ubos man dari nga side kay dapit siya sa dagat mao to nga ning dako to ang kuan sa una. So mao to nga si <clears throat> si Terry gingnan namo gabi nga bali na lagi sila N C Inja dugay si mo dugay sa ning likas mao to nga naisis sa tatay apil mas gali guys kay gihatod sang Lemuel di lagi magpagaygay ko kay lisod og kanang supak bitaw ta sa kuan di ta mo di ta motuman kay sa panahon nga mga kag rescue anay mo rescue nimo kay gi kay na nabasa mong hawa unsa di mo hawa mo na nga lisod jud mag kanang kinahitag og
Ng Hawaiian. Walang cheese.
Manang uban guys, nangamatay kay kasagaran jud sa ingnon nga hawa lagi mo diha ng lugar kay duol sa labi na kanang mga dapling suba, mga <clears throat> dug dagat. Likas na naman jud kami gani diha sa Bagyo, itong Bagyong Tino. Di kuan gyadtuan mi dadto mga taga munisipyo or taga kanang barangay nga hawa mo sa balik-balikan jud mi. Pero na jud isa ka tawo nga gahigod adto guys. So among room dadto puno. Diya, diha man ko ning balik man ko paghatod nila na mga bata dito sa among gibalinan. Nibalik pa jud ko mga alas singko sa boarding house kay di ang ipang ko ang mga iro ipakaon diya ang gi taguan pud guys nga di sila mabasa nag kanang simbako na kusog hangin. So nanay mga ko nagbalik-balik ug gagama ba ko ng boarding house. Wa ba ko no naba ba ko no taw. So tanan ning likas usa ra jud <laughs> wa katong foreigner. Tong Australiano diya. Mo to ni sa kag pulis nga pangutana jud ko nga napad si napabay taw dana ko nga namakak na laman jud ko wa na kay kanang nay di man jud siya mahawa. Ginan nga hawa lagi kay kanang naay delikado ko na sa dagat wa jud siya ning patuon sa naman tapoy makuha ni siya guys katong usa ka Australiano sila Mike giingnan man siya nga pwede ra sa ila unja wa jud si Jack kay kapuyan ko na siya mag kanang naay kuan kanang naay balhin-balhin. So mo to wa siya ning balhin ni ko sa pulis nga wa na sa tao sir kay pangtuktok tanang portahan ja. So nato siya to walang ko nagsaba kay di man siya siya mo yun pa to ug naunsa to siya to bala si Jack kay basta kay giingnan sa namo nga pawaon. So mo to pagbalik na mo pagkaugma kalis Ginoo kay nalain pag Ginoo ra man si dadto na dun sa katurang mga kwarto nga nasadlag tubig maro man to'y among kuan pero adto to'y mga damage. So diya siya pagkabuntag nakatawa ra. Ang nana sus Ginoo ko pahamak kad ni si Jan sa okay ra kuno sa kaadto pud kuno. So mo to nga di jud ta ngay magahigog ining taghawa-hawa na lang jud ta kay mao lagi na ta rescueon. Siya simbako ko ni di, di ta magmahay kay karon ay simbako gud jud. Di ta kay sa dagan sa hangin. Ay. Bitaw sa kuno to eh. Bye-bye guys. Bye-bye day. Bye-bye. Dagwa pa kayo.
Bye-bye! <laughs>
<laughs> Thank you for watching.